Mido! Alishan. Say hello, Mido.
Mido.
Sabi ko sa asawa ko, gusto ko kumain ng ano, inihaw na isda. So ayan, may isa kaming isda. Alishan! Come here! Ne. Ne. No. Guys, ang init, guys. Mag-barbecue kami, guys. Ayan. Hey, Alishan, no go there. Buti may isda pa kami sa ref. So ayan, dinala namin. Love. Hi!
Hi. Hi, unique feature here that is in
Hello, Mido! Ang laki ni Mido, guys. Oh, come here, Aliciana. Come. Hi! Come here, come here, come here. You go here, oh. Mido, come here, oh. Gusto niya yung minamassage siya, ganyan, oh.
Mido love massage.
Ang laki niya, guys. Tingnan mo.
Mido loves massages.
I think this is ano, 30 kilos.
Oh.
No?
I think it's like 4, 34, I think.
Like you, Liz.
Ona neka fina tanka kora, on pa mi je gore neki on mriši tamo na onu.
Ang lalaki ng isda, guys. Oh, tingnan niyo, oh. Oh, yung nasa ilalim yung ano, malalaki. So, nandito kami kalatante. Ang lawak ng garden nila, guys. Oh. Look, Alishan! Ilan ba yan? 1, 2, 3, 4, 5. Ang dami. Nakaka-relax pag mayroon kang ganito, guys, sa bahay niyo. O, diba, oh. Ang daming isda, tapos may ano, fountain. Hadi Spider-Man! Alishan! Superman, Alishan, Superman! Superman! Wala na, ayaw na niya. Kain tayo, guys.